Ya, shout out anay.
Shout out, welcome to my vlog mo sa si Bilibili.
Shout Eh,
Baka sa ako, Ben.
Hindi, maglantaw.
maulam, nagulam sila guys sa bike ko guys.
Ay, gaga pa.
Shout out sa Basaga.
<laughs>
Kote kote ye.
Baya.
Ginagabaya bag bike bike, bike mo ba yaw?
Baga.
Lampos gid. Lam, lampos gid bay, lampos bike ko ah, um, ara ara lalo mo bayad oh.
<laughs> Wala mo na pala pas.
Wala man preno ba?
Ay na preno ya.
Ako naman, ako naman. Ang kasbog, ang kasbog.
Ini.
Nasa ko na sila.
Ah, Tayo.
Tapi ako labay.
Kapuli na kami ba ya? Talaka.
Akong dala mo.
Ako lang babay. Bala ka da. La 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 la.
Tawi.
Hello guys.
We. Lakata.
Ah.
Pulita.
Una. May bike ka man?
Yo, parab. Kuga na, naupod ko si Migo Juwet. Dala na siya sa vlog ko.
Ang vlog ko. <laughs> Ang bike mo niya?
<laughs> O, dala na siya. Magwa na siya sa T V, ma.
T V ah.
Tisi-tisi na siya.
Tiso ya.
Oo.
Tiso ya. Ang bike mo na to, hindi na to.
Uli ko, guys.
Wala ka balino. No, ano ko patuod ba no? Big no?
Hmm.